Isang mapagpalayang umaga sa ating lahat at tayo'y muling nasa kontemporaryong issue para sa Baitang 10 at ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang mga isyung pangkapaligiran, partikular ang patungkol sa mga ahensya ng pamahalaan na tumutugon sa kalamidad. Ano-ano nga ba ang mga ahensya na nagtutulungan upang tugunan ang ating mga pangangailangan sa panahon ng kalamidad? At ano-ano nga ba ang ahensya ng pamahalaan at ang kanilang responsibilidad sa oras ng kalamidad sa ating bansa? Halika, alamin natin ang lahat ng ito. At narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang mga ahensya ng pamahalaan na tumutukoy sa kalamidad sa Pilipinas. Ang ikalawa ay naiisa-isa ang mga mahalagang gampanin ng mga ahensya ng pamahalaan na tumutugon sa kalamidad. At ang ikatlo ay nakabubuo ng isang chart na nagpapakita ng mga suliranin na kinaharap ng mga ahensya ng pamahalaan sa oras ng kalamidad sa ating bansa. Ang una sa ating listahan ay ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o tinatawag bilang NDRRMC. Una sa listahan sapagkat sila ang unang nagbibigay ng impormasyon sa pamamagitan ng text upang mabigyan ng alarma at kaalaman ang mga Pilipino. Ito ay isang uri ng sangay ng pamahalaan na tumitiyak sa kapakanan at kalagayan ng bawat mamamayan sa oras ng kalamidad. Sila rin ay nagbibigay ng impormasyon sa pamamagitan ng text upang mas higit na mapadali ang paghahatid ng babala o anunsyo sa bawat Pilipino. Ang ikalawa naman ay ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o tinatawag din bilang PAGASA. Ang ahensya naman nito ay responsable sa pagbibigay ng impormasyon, babala patungkol sa kalagayan ng panahon. Tandaan natin na ang PAGASA ay siyang nagsasabi rin patungkol sa mga papasok na mga bagyo sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Karaniwan sila rin ang nagbibigay ng pangalan ng bagyo. Kung meron para sa bagyo, meron din tayong ahensya na para naman sa pagsabog ng bulkan. At ito ay ang Philippine Volcanology and Seismology o tinatawag din bilang PHIVOLCS. Layunin ng ahensya na ito na magpalaganap ng impormasyon patungkol sa kalagayan ng pagputok ng bulkan, gayon din sa pagyanig ng lupa patungkol sa mga lindol. Karaniwan, sa karagdagan, ito rin ang magsasabi sa mga lugar na maaring maapektuhan dala ng mga fault lines na mayroon ang ating bansa upang masiguro na ang bawat Pilipino ay ligtas at nasa maayos na kondisyon.
Samantalang narito ang ilan pa sa mga mahalagang ahensya ng pamahalaan na makatutulong sa oras ng kalamidad. At nariyan ang Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa oras ng pagtulong at sa oras ng pagkakaroon ng kooperasyon, nagbibigay din ang MMDA patungkol sa trapiko, gayon din ang naghahatid ng mga lugar para sa mga evacuation center sa mga naging biktima o sa mga taong maapektuhan ng anumang kalamidad sa Kamaynilaan. Sa karagdagan, mahalaga rin ang ibinibigay ng impormasyon ng Department of Environment and Natural Resources o tinatawag din bilang DENR. Sila ang nangangalaga, nagbibigay ng proteksyon, namamahala sa ating inang kalikasan. Sila ang nagbibigay ng anunsyo patungkol sa mga endemikong hayop na unti-unting nawawala at kailangan bigyan ng proteksyon upang manatiling mabuhay sa mundo. Gayun din ang pagbibigay ng kaalaman patungkol sa kalagayan ng ating kalikasan sa pagkasira ng ating mga likas na yaman. Sila rin ang nagbibigay ng kooperasyon sa ibang bansa, lalong-lalo kung merong nangyayaring animal trade na mula sa ibang bansa at idinadala sa Pilipinas upang maging isang kabuhayan. Susog pa nito upang mas higit na mapalawak ang transportasyon, gayon din ang komunikasyon ng bawat Pilipino ay naitatag ang Department of Transportation and Communication o tinatawag din bilang DOTC. Sila ay may obligasyon na magbigay at maghatid ng anunsyo patungkol sa mga sistemang pangtransportasyon ng ating bansa, maaring sa biyaheng panlupa, panghimpapawid, gayon din ang pangkaragatan. Sa karagdagan, para naman sa komunikasyon, sila rin ang nagpapaunlad upang higit na magkaroon ng komunikasyon at maayos na daloy ng komunikasyon sa pagitan ng mga Pilipino at ng ating pamahalaan. Para naman sa paghahatid ng mga serbisyo at relief goods, nariyan ang Department of Social Welfare and Development o tinatawag din bilang DSWD na kung saan ay naghahatid ng serbisyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng relief goods at mga emergency kits, gayon din ang pagsasagawa ng mga relief operations sa oras ng kalamidad. Sila ang grupo ng mga tao na kung saan ay pumupunta sa iba't ibang mga lugar upang maihatid ang serbisyo at mga pangangailangan na maihahatid at maihahandog ng pamahalaan para sa mga Pilipino.
Para naman sa Department of Interior and Local Government o tinatawag din bilang DILG na kung saan ay patungkol sa pinakalokal na pamahalaan, sa pinakalugar. So ito ang unang kaagad na nagbibigay ng serbisyo, nagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad. Sila ang naghahatid ng tulong mula sa lokal na pamahalaan sa mga naapektuhan ng kalamidad sa pamamagitan ng pagsasagawa ng relief operation. At gayon din ang paghahatid sa mga tao sa evacuation centers upang masiguro na sila ay ligtas. Ang Department of Public Works and Highways o tinatawag din bilang DPWH ay siyang nagsasaayos ng mga daan na nasira dulot ng kalamidad, partikular ng bagyo, partikular din ng lindol. Maaari ito ay mga poste na kung saan ay maaring may kaugnay naman sa Meralco, maaring mga nasirang tulay, mga nasirang dike, o mga iba pang mga kailangan ng rehabilitasyon upang maging maayos ang serbisyo para sa mga mamamayang Pilipino. Nariyan din ang Department of Health o kilala rin bilang DOH na siyang nagbibigay ng impormasyon patungkol sa mga napapanahong sakit, sa mga endemya at pandemiko na siyang nating naranasan hanggang sa kasalukuyan upang mabigyan ng paghahanda ang mga Pilipino. Kaugnay nito, nagsasagawa rin sila ng mga operation na kung saan ay nagbibigay sila ng libreng gamot, libreng konsultasyon, at libreng check-up para sa mga Pilipino. Sa oras ng kalamidad din, sila ay tumutulong. Nariyan din ang Red Cross sa kaugnayan ng Department of Health. Sa bisa rin na tulong ng Department of Education o kilala rin bilang DepEd, sila naman ang naghahatid ng mga balita ukol sa suspensyon ng klase. Halimbawa, walang pasok sa Maynila na siyang galing naman din sa lokal na pamahalaan. Karaniwan, ang paaralan ay nagsisilbi bilang evacuation centers ng mga nabiktima ng bagyo, ng bulkan, ng pagsabog ng bulkan at ng lindol. At para sa dalawang huling sangay na tumutulong sa oras ng kalamidad sa ating bansa, nariyan ang Philippine National Police o kilala rin bilang PNP at Armed Forces of the Philippines. Ang dalawang sangay na ito ay mula sa mga kapulisan at hukbong sandatahan ng Pilipinas na nagbibigay ng tulong sa pagsagip sa mga naapektuhan ng kalamidad. Sila rin ang nauuna sa pagpunta sa mga lugar na naapektuhan upang magbigay ng serbisyo at relief goods.
Ngayon ay alam na natin ang iba't ibang mga sangay ng pamahalaan na kinakailangan ng pagtutulungan at kooperasyon para sa kaligtasan at sa ikakabuti ng kalagayan ng bawat Pilipino. Para sa mas malawak at mas malalim pang kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang mapalawak ang inyong nalalaman patungkol sa mga ahensya ng pamahalaan. Maraming salamat po.